Magandang araw sa inyong lahat mga kapatid. Uh, alam niyo ba kapatid na sa Biblia, dyan sa mga gawa, uh, mababasa niyo dyan mga kapatid, uh, basahin niyo lang. Umpisa ng ano, mga gawa ng, ito yung mga ipinagbabawal na kainin ng mga hindi Hudyo. Kasi nga yung mga panahong yon, mga pangangaral ng ating mga apostol, sila sa sila sa ano, Apostol Pablo, Apostol uh, sila si ano, Bernabe, sila yung nangaral sa ano, talaga sa mga uh, hindi Hudyo, kasi iyon yung uh, yun yung parang yung mga gawain ni ano Apostol Pablo ay para sa ano talaga, para sa mga hindi Hudyo. At uh, may mga ano sila pinagbawal sa mga hindi Hudyo kasi nga lalo na sa pagkain, kasi may mga pagkain na pinagbabawal ang mga Hudyo na kainin. So sa mga hindi Hudyo, so maraming pagkain bawal doon. Uh, kalakip na yung mga ano uh, pagkain dagat. So ayun. So ang pinakaayaw lang nila, yung napagkasunduan nila, yung uh, nagkasundo sila sa pa, sa patnubay na rin ng banal na espiritu. Kung hindi niyo kung hindi niyo nalalaman mga kapatid, dito yun sa ano, mga mga gawa fifteen, so verses, tingnan niyo lang sa ano, mga twenty hanggang sa thirty-one, basahin niyo dyan. Mga Acts of the Apostles, uh, fifteen verse twenty to thirty-one, basahin niyo dyan. Ito yung mga ipinagbabawal, ito yung liham na galing sa mga apostol, no? Kinikilala nating mga santo, no? Kinakala, yung iba kinakilala lang ano, ah, ayun, mga santo natin, mga apostol ba? Gumawa sila ng liham. So, so ipinadala nila ni Apostol Pablo sa Antioch, Syria at Cilicia. So ito yung nakasulat na ano, nagkasundo kami ayon sa patnubay ng banal na espiritu na huwag kayong, na huwag nang dagdagan ang inyong mga uh, pinagbabawal. At ito yon, huwag kayong kakain ng mga pagkain inihandog sa Diyos-Diyosan. Huwag kayong kakain ng dugo o karne ng hayop na namatay nang hindi tumulo ang dugo, at ang at ang sexual na imoralidad. Yun mga kapatid, uh, pinagbawal talaga sa atin mga kapatid, uh, mga minamahal kong mga Katoliko, uh, yung pagkain ng dugo.
Yun nga, sabi nila mga kapatid na ano, yung mga iba nagsasabi na noon yun, sila yun eh. Sila yung, sila yung sinabihan, sila yung pinadala ng sulat. Uh, ngunit sa kabilang banda naman, uh, kung iisipin mo, ito ay sulat para sa mga hindi, hindi Hudyo. So, kabilang na tayo dyan mga kapatid. So, depende na sa inyo niyan kung anong, kung ano yung susundin ninyo. Ngunit uh, at least nalaman ninyo na ito ay mga pinagbabawal na nakasulat talaga sa ano, sa mga sulat ng ating mga apostol. Actually, ito, ito ay isang liham kasi nga uh, para ano, para maiwasan yung karumihan, kapatid, no? So, lalo na sa pagkain. So ito yung pinaka ano talaga, iniutos nila nga na wag. Sabihin mong wag, wag, hindi mo talaga gagawin yan mga kapatid. Si ayaw eh, nag, na, uh, nagkasundo sila sa patnubay ng ano, uh, banal na spirito. At uh, salamat po sa inyo mga kapatid, at uh, kung may nalalaman pa kayong pinagbabawal, so comment lang. Uh, God bless po sa inyo lahat. Bye-bye.